Wala namang phone number ako dyan nilagay. Sam!
Ah!
Ayusin mo yung labahin dyan at maglalaba ako, ha?
Sige!
Tanggalin mo yung mga ano dyan, mga nasa bulsa tapos baliktarin mo yung damit pagkatalikod, ha?
Sige!
O sige, ayusin mo, pamaya ako maglalaba na.
Sige!
O sige, at ako magsi-C R muna, ha?
Ngingit ah! Taka-taka pa, taka-taka pa.
Okay. Ayusin mo na.
Okay. Tamad-tamad ako kasi kailangan ako na ba? Wala dito. Ayos tayo.
Ayusin mo lang yan, Sam, ha?
Apa.
Bilis-bilisan mo.
Okay. Wala tumatapil.
Ha?
Wala talaga natin tapil.
Anong papel lang nandyan?
Ang ilaw.
Saan?
Dapat ngayon tapos, eh, wala na pa eh.
Anong papel?
Purple tapos ang ilaw.
Ano yun?
Ang ilaw, purple.
Ah, yellow at purple. Ay, hayaan mo lang, walang papel dyan. Ayusin mo lang dyan, ha?
Apa.
Yeah, bilisan mo at ako maglalaba na.
Wow!
Ano na?
Lang. Ano eh? Ay, isa yun. Ano tayo, Pia? Ay, wala dito. Tam-tam ako. Kisi. Ay. Kisi ay.
Wow!
Wala tayo. Natapel!
May papel na naman. Ano na naman papel yan?
Damdam naman.
Bakit magkakapapel dyan?
Ito, blue tapos orange. Ito.
May blood orange?
Oh.
Bakit nag-aaron dyan? Baka yan ang resibo. Ayusin mo lang dyan, ha? Tanggalin mo yung mga papel. Baka sumama sa washing.
Apa. Magpunta na to.
Ano na naman?
Natapel!
Ano na naman papel?
Ang tapos na lang ko, tapos na ko, lu.
Ano yan?
Lu, lu.
Ano kulay ng blue yan? Baka yan ay ano, bill ng kuryente.
Ten. Ten to.
Ha?
Ten.
May number ten?
Oh.
Wala namang phone number ako dyan nilagay.
No, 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 no.
Ano? Itapon mo na lang yung papel dyan.
Wala pa naman.
Tinapon mo na?
Ah.
Oo, oh, tinapon mo na. Sige lang, ayusin mo lang ha.
Pagkahanap tayo, Pia, si uh, tapel naman. Si... Yes! Ito ba? Natapel!
Ang dami namang papel. Ano na namang papel?
Oo. Ito na, ang dami. Tapos ng kulay purple.
May purple. Wala naman ako nilalagay dyan. Papel na purple.
Ang dami-dami na naman.
Ano bang nakalagay dyan?
Ay, ten to. Ito, saan? Ay, wala biyahe.
Ano? May
Tanto, four, four.
May telephone ano yun? Wala akong phone number dyan. Ano nakikita mo pa dyan?
One, one ten.
Ano pa?
Tubig na yan, ten.
Tubig at kuryente, itabi mo muna dyan. Mamaya ako kukunin, ha?
Okay.
Tapos ka na ba?
Wala po na mama, ang papel.
Dami ng papel dyan.
Wala po na.
Tinapon mo na?
Ah.
Ayusin mo ha, at pagpunta ko dyan dapat tapos na. Tawagin mo ako kapag tapos ka na ha.
Sige pa. Matapos na to, oh.
Tapos na?
Oh.
O wait lang. Ako'y palabas na dito. Tapos na?
Okay.
Tapos na ba? Ayos ah, tapos na. Tapos na to, naayos mo na itong lahat. Sure ka?
Sorry.
Sure ka? Wala na to. Sure na? Pwede ko na ba itong labhan? Ito ka muna ha. Okay, wait lang.